Welcome to my vlog!
Sugar!
Sugar!
Don't touch it.
Sugar coffee.
Gagawa kami ng biko, guys.
Sugar coffee.
Don't touch it.
So, wala kaming pula na asukal.
Sugar lang.
So, puti ang ginamit namin.
Now. No.
No, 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 Rafael.
So, try namin kung anong gandang kalabasan ng aming biko.
Yeah, try. Yeah.
May nangingialam na bata. Bata, batuta. Yung kamay, oh.
Bibili nga ako ng alabang, magluluto nga ako ng ano.
Patunawin muna namin siya, guys.
No, no, no. Your hand gonna be
Tapos gusto magnialam naman tong batuta.
Okay. Okay.
How?
Ma Lapit na siya matunaw.
Okay.
Mabagal yung apoy namin.
Kasi mabagal nga lang apoy. So, hintay-hintay natin matunaw siya.
More squeeze! Later, see.
Pag nag-melted na siya dyan,
Yeah. Mm. Give me.
tsaka natin ilagay ang ating mga sangkap kasi wala tayong asukal na pula.
Mm, take another one.
Kundi puti na lang siya, guys. Ba't parang madilim?
Ayan, nag-melt na. Alam mo na siya na. Parang siya na, ano, mabuo-buo.
Hmm. Ganyan pala ginagawa niyo sa inyo.
Oo.
Saan nga niyo? Sa Mindanao?
Mm.
Iba-iba pala ang way ng pag-ano, no? Pagdating sa asukal.
Sige. Not like that. Come on. Yeah, turn and turn and turn. You can squeeze it. Oh, yeah, like that.
Gahod ni Miray.
More.
Miray, ingay mo dyan. Miray.
Okay lang, at least hindi music.
Ayan, pwede na siya maya-maya.
Okay, no.
Sarap niyan. Masarap na biko. Ito yung biko namin, guys. Oh. Naluto na. Nasaing ko na siya. At ito yung gata namin.
Ano yun?
Dalawa lang siya, guys.
Hmm?
Half kilo lang yan, di ba?
Uy, ano yun?
Mm.
Half kilos lang yan niluto namin na ano, glutinous rice o malagkit na kanin.
No?
Na guys, tunaw na siya, guys.
Konti pa.
Konti pa kasi may buo siya.
Pag natunaw na yan natin, saka natin lalagay yan.
Sabagay, pwede rin naman kahit walang pula, ano, no?
Mm, diba? Tingnan mo, nagpula siya.
Oo.
Kasi may buo pa. Yes.
Ayan na siya, guys. Tunaw na siya. Ang asukal na puti.
May buo-buo pa siya.
Yan, konti na lang.
So, ayan na guys.
Caramel na siya.
Nagkaramel na siya.
Tapos,
Tapos ilalagay na natin yung coconut milk.
sige.
Oh.
Tutunaw.
Ba't parang nabuo?
Hindi ko tutunaw na siya. Haluin mo lang sa
Yung isa ko, yung isang coconut mo pa, nakalimutan mo.
Mamaya. Tubig ng coconut natin.
Parang may halo na, hindi siya pure.
Tapos, tutunawin natin.
Ay! Tapos tutunawin ulit dyan.
Uh, hanggang mag-melt na sila.
<coughs> Hindi kagaya nung isang pula na diretso na sa ano.
Mm.
At parang ang tigas be.
Matutunaw yan, relax ka lang.
Nga lang matagal pa ganyan.
Kahit yung pulang asukal.
Saan yung straw nyo?
Ha? Diyan, diyan, diyan.
Mas, mas madali yun sa ano.
Sa baba kasi.
<clears throat> Itunaw mo na lang sa gata ba.
Mm. Kahit yung pula, ganito rin yung style niya.
Sa pula.
Kahit yung pulang asukal, ganito rin yung style ng pagluluto namin.
Ayan na mga guys. Tunaw na yung asukal na minelted namin kanina. Meron pa palang natira ay.
Meron pa konti. Ayan.
Kunti na lang.
Nagbigay ka na, maleta.
Na.
Yung lalagyan mo. Magbenta kita doon sa lalagyan mo. Yung bakante na lagyan mo na. Parang.
Ay, meron, meron. Meron. Tsaka
Ako dadalhin ko ito.
Meron pa yung abang.
pajama ni Honey, meron meron, meron tsaka mga, mga shampoo.
Ilang pajama dinala mo? Sampu.
Ano yung
Malapit na siya.
Tapos ito?
Malapit na siya matunaw.
Tandaan mo to, wala nang bibili ng ganyan.
Parang di siya lumalapot.
Ayoko na, kayo naman.
Posible naman ako.
Ako na naman.
Di ba ako pwede? Ayan na guys.
May barbecue kasi bahala kayo maglagay ng barbecue.
Tunaw na yung asukal, tsaka with gata.
Ayan, tunaw na siya lahat. Ayan, pwede na natin ilagay si, si rice.
Mm-mm.
Doon ka kaya.
Lagyan na namin yung kanin na malagkit.
Kalimutan mo na lahat.
Kalimutan mo ang lahat, wag lang yan. Parang kakunti yung ating ano, rice.
Rice. Okay na yan. Parang dessert lang naman natin.
Magda-dry kaya siya?
Dito na. Ano na. Be, lagyan mo nga sa akin ng rice. Pati yung tutong ha, sali mo na. Pag kinulang, ilagay mo na rin yung rice doon.
Sa'yo ka. <laughs>
<laughs> Ang kulit ni Mary, oh.
Nagloko daw sa kanya.
Maglalagay na nga lang sa bulsa pa ni Mary.
Pati tutong, ilagay mo.
Tingnan mo doon talaga.
Be, dali na. Mausog na yung biko natin.
Sige pa. Ilahat nyo na.
Bumili ka nga ng dustpan, te. Parang awa mo na.
Da, meron naman dyan.
Huwag maliit.
Ayaw nyo lang gamitin. O, meron pa doon, oh.
Eh, matanda tayo eh. Matanda tayo.
Ikaw lang yan. Huwag mo akong dinadamay.
Masakit kaya ang yumuko.
Ay, magtira ka konti ah.
Meron doon, oh.
Be, magtira ka konti.
Konti?
O, tutong.
Titingnan mo nga.
Buti walang dikit na ano. Konting tutong lang.
Okay, Chris na yung mga gilid-gilid. Kaya ako <laughs> siya dyan.
O, iwanan mo yung gilid-gilid.
Akin na yan. Oh. Akin na nga yan. Mas parang mas maganda.
May gilid-gilid. Ang gilid-gilid.
Hmm, sige.
Walang tapon ha, pati totoo.
Buti tutong nasali. So, ganyan lang guys. Iba-iba ang way na pagluto ng biko.
Hanggang mag-ano na siya, maglapot na siya.
Hanggang mag?
Lapot. <laughs> I mean magkamay.
Hanggang sa lumapot siya.
Pandikit-dikit na siya.
I mean, idea lang to para pag wala kayong budget, pag white sugar na lang ng bahay gamitin, libre.
Oo. Kaya nga. Okay lang yan. Asukal pa rin yan. Pareho lang din ang mga asukal yan. Magda-dry kaya yan?
Ano natin sa apoy.
So guys, hintayin natin siya maluto.
Luto na siya, nag-dry lang.
Mamaya ulit. Hintayin natin maglapot siya at mag-dry. Nag-dry na siya. Biko na siya.
Yes. Yan, sabihin mo ano.
Yan yung
Yung mga O F W na tipid sa gastos, pwede nyo gamitin guys.
Ano gagawin? Para saan?
Hindi nga lang siya ganun ka-brown.
mm, kung wala kayong pulang asukal, pwede nyo gawin yung ganon.
Ang papayat.
Diba? Ganon lang kadali siya guys.
Hindi, hindi kasi ikaw ang kinakausap ako.
Hindi, sabi niya sa akin maganda yun.
Ako nga kausap mo.
Pula na rin siya, diba? Kasi puti yung asukal namin kanina, kaya naging
Sabi niya nakatingin.
Ano sabi ko, hindi ko na sinasabi.
pula na siya.
Okay.
So, ayan lang guys.
Sabi niya panlaban daw sa ano.
Thank you for watching to my channel.
Thank you guys.
Thank you, Inday Aisa, sa way ng pagluto mo ng biko.
You're welcome. Yes.
Boyfriend ko lang, kausapin ko lang.
Para yung asukal na walang pula, pwede naman gawin yung ganon guys.
Yes, idea lang siya.
Yan ang idea. Choice nyo lang ganyan.
Sabi ko idea kaya
Yan, luto na siya. Sarap-sarap na yan.
Ang ganda ng kaldero.
Hindi dumidikit, no?
Oo, tingnan mo. Ang ganda ng halo-halo niya.
Mm-mm. Yan lang sana magluto sa sunod, no?
Hindi siya dumidikit.
Sige guys, thank you guys sa inyong pag-nood uh, ng aking channel. Ganyan lang siya guys. Bye-bye. Mangalay na si Indesa.
<laughs>